Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Larry Bird sa mga haters ni LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang ginanap na All-Star Game ngayong araw sa pagitan ng East at West All-Star. Sa pagkakasali nga po mga katrops ni LeBron James sa 2024 NBA All-Star sa lugar ng Indiana, ay nakuha na nga po niya ang kanyang pang-20 All-Star appearance sa kanyang career sa NBA, kung saan siya lang naman nga po ang kauna-unahang player sa history ng liga na nakagawa ng ganyang klaseng record. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po tumitigil ang mga haters nito sa pambabatiko sa kanya, lalo pat hindi pa rin naman nga po ito sumasali sa Slam Dunk Contest. Sa katunayan, mismong si Skip Bayless na nga po nagsabi na mas magiging maganda rin naman nga na po sana ang experience ng mga fans sa NBA kung sasali dito ang superstar ng Lakers sa si LeBron James, katulad na lamang ng ginawa noon ni Kobe Bryant at maging si Michael Jordan. Pero ayon rin naman nga po mga katrop sa naging pahayag ng NBA legend na si Larry Bird, kailangan na rin naman nga na pong huminto ang mga haters at fans sa pagrereklamo sa lahat ng mga ginagawa ni LeBron at i-enjoy na lamang nga po ang mga ginagawa nitong performance habang ito ay naglalaro pa sa NBA. Sobrang nakakamangha naman nga na po ang mga ipinapakita nito sa loob ng liga, kaya di na nga po siya nagtataka kung kasama ito sa mga pinakamagaling na player sa history ng NBA. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa ginanap na All-Star Game ngayong araw sa pagitan ng East at West All-Star. Matagumpay nga po mga katrops na tinalo ng East All-Star ang West All-Star ngayong araw sa All-Star Game sa score na 211-186. Sa pangunguna nga po ng ating All-Star Game MVP na si Damian Lillard na nagtala dito ng 39 points at 6 assists. Sinamahan rin naman nga po siya dito na Tyrese Haliburton na kumuha ng 32 points, Giannis Antetokounmpo na nagtala dito ng 23 points, Jayson Tatum na kumuha ng 20 points, at si Jaylen Brown na nagtala rin naman ng 36 points. Habang sa parte naman nga po ng Western Conference All-Star, ay pinangunahan nga po sila dito ni Karl Anthony Towns na kumuha ng 50 points, Shai Gilgeous-Alexander na nagtala dito ng 31 points, Kevin Durant na kumuha ng 18 points, at si Stephen Curry na kumana naman ng 16 points. Habang ang kanilang team captain na rin naman nga po na si LeBron James ay kumuha lamang ng 8 points at 4 rebounds sa loob ng 14 minutes na playing time. Yes, hindi nga po masyadong naglaro si LeBron sa kanyang pandalawampung All-Star appearance dahil ayon nga po sa balita meron nga na po itong tinatamong injury sa kanyang paa. Pero sa kabila nga po niyan ay nakagawa pa rin nga po siya ng history since siya lang naman nga po ang kauna-unahang player sa history ng NBA na nagkaroon ng 28th appearance sa All-Star.
At kasabay nga po niyan ay nagsalita na rin naman nga po si LeBron James patungkol sa trade rumors niya papunta sa Golden State Warriors. Ayon nga dito mga katrops, hindi rin naman nga daw po niya ito agad alam. Sadyang narinig lamang nga po niya ang ganyang klaseng balita nang sabihin nga po sa kanya ito nang malalapit sa kanya. Pero sa ngayon ay masaya rin naman nga daw po siya sa pagiging parte nga po niya ng Lakers sa nakalipas na 6 na taon. Kaya committed pa rin nga po siya sa kanilang team at inaasahan nga po niya na hindi ito magbabago hanggang sa magretiro siya sa NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.